Ang dami ng mga bus oh. Ano kaya to? Totoo na to no mga kababayan. Kumpirmado na January 13 sa Liwasang Bonifacio ang gaganaping peace rally ng Iglesia ni Cristo. So yun nga, akala nga na marami eh dito sa Quirino Grandstand. So confirm na napanood natin sa balita kahapon na naghahanda na ang napakaraming kapulisan na ide-deploy ngayong January 13 dito sa Maynila, dito sa Liwasang Bonifacio. Dahil dito nga magaganap ang peace rally ng Iglesia ni Cristo bilang pagsuporta kay VP Sara Duterte. So pupunta tayo na yung Liwasang Bonifacio. Titingnan natin yung sitwasyon doon ngayon. Dito tayo yung daan papuntang Divisoria. Tapos pagbaba natin dito sa may ano bang tawag dito? Yung overpass ba? Or Skyway? <laughs> Kakanan tayo dito sa may post office building bago mag Jones Bridge. Yan. Pagbaba nito, kanan tayo. Yan na yung mismong Liwasang Bonifacio. Tingnan natin yung kaganapan, ikutan natin. Baka naghahanda na ang mga kapulisan. Dahil sabi nila, marami daw talaga ang pupunta dito. January 13, save the date. Sa mga DDS supporter, siguro pwede naman tayong pumunta dyan, mga hindi Iglesia ni Cristo. Bilang pagsuporta na din. Yung nga no, trivia din lang na alam nyo ba na meron tayong nabasang article. Ang daming basura dito. Grabe, anong nangyari sa Maynila? Yun nga, meron tayong nabasang article na noong 1975 kung saan ang nakaupong presidente ay ang tatay ni BBM, na nagkaroon din sila ng rally no, ng protesta o yung tinatawag na Silent People Power. So marami din yun. Walang yung nabasa ko no sa isang article. Wala. Ito, tingnan natin itong Liwasang Bonifacio ngayon. At naghahanda ng araw sila para sa January 13 ang mga kapulisan. So silipin natin. Ito. Pasok tayo, silipin natin. Sayang no, hindi na rin natuloy yung pagsasaayos dito. Sabi kasi aayusin to. Ito, yan. So marami dito mga nakatirang homeless nating kababayan. So sa tingin ko, so the reason na rin kung bakit dito gaganapin or gagawin yung peace rally ay dahil nga dito naman is allowed na magkaroon ng mga ganon. Unlike sa ibang lugar na kailangan mo pang humingi ng permit. So yung sinasabi nila, Quirino Grandstand, sigurado magkakaroon sila ng permit doon. At depende kung papayagan ba sila or hindi. O di kung hindi payagan, edi sayang lang, di ba? Ang alam ko yung mga lugar na pwedeng magdaos ng rally na walang hinihinging permit, itong Liwasang Bonifacio, Mendiola, Moriones, at saka yung I think Plaza Miranda kasama rin, no? Yan, so correct me if I'm wrong, and kung meron kayong aalam pang lugar na mga ganyan. Kita nyo, no? Ewan ko kung anong nangyari. Samantalang nung nakaupo si President Duterte, kasabay din niya yung Maynila ang paglinis. Magkasabayan si hindi, nauna pala si President Duterte, tapos naging mayor si Mayor Isko. Naging malinis kasi tandem sila eh. Alam nyo ba na ang nag-uutos na linisin yung mga bangketa na yan,
Kaya ka dyan, tumutulungan mo eh. Tulungan mo din kasi. Sabi niya kasi. Okay, kahit tulungan mo ba?
yung pagpapalinis sa mga bangketa, no, na sa gilid, yung mga nakaharang sa kalsada, eh utos ho yan ng gobyerno sa bisa, kung hindi ako nagkakamali, ng DILG noon, no? So si Mayor Isko, agad-agad namang tinugunan niya na talaga namang naging maagap, no? Di nga, naging malinis ang Maynila sa term ni Pangulong Duterte, kasabay niya na naging mayor si Yorme.
Ngayon na nasa kasalukuyang administrasyon tayo at ang nakaupo dito sa Maynila ay iba na, ay kita nyo naman kung gaano ang laki ng pinagbago. Malayong malayo sa dati na. Kaya marami din yung re-request na ibalik na si Yorme. Parang ganun din sa ating bansa, no? Kung wala tayong kamay na bakal, walang mangyayari. Magbabalikan at magbabalikan at sayang lang lahat ng mga pinaghirapan ng dating namumuno dito. So ito po yung kasalukuyang sitwasyon ngayon dito sa Liwasang Bonifacio. Dito tayo sa may pasilip ko naman sa inyo yung ibang bahagi dito. So January 13 ha, kumpirmado, napanood natin yan sa balita kagabi lang. Yun nga, naghahanda na ang mga kapulisan para nga sa January 13 na peace rally ng Iglesia ni Cristo. Ang alam ko, pagkatapos ng kartilya ang ayusin, ng Lagusnilad Underpass, ito na yung bahagi na sinabi ni Mayor Isko na ayusin niya. So siguro kapag nakabalik siya, dahil sigurado naman na panalo na siya, so malamang sa malamang ay maging maayos ulit itong Maynila. Grabe, ang dami nagkalat ng basura sa paligid nung bagong taon. Grabe, sobrang dami. So ngayon dito tayo. Abangan nyo ha, oh. Ang dami ng mga bus, oh. Ano kaya to? Ang dami ng mga bus dito sa Liwasang Bonifacio. Naku, grabe to. Ilang kaya yung dadalo dito? Kayo ba mga kababayan? Pupunta ba kayo sa January 13 dito kahit hindi kayo Iglesia ni Cristo? Para sumuporta sa hindi pagpapa-impeach kay VP Sara Duterte.
O ito naman yung ano, kung gusto niyo mamasyal malapit dito, ito naman yung tawag dito. Ito yung Esplanade dito sa Pasig River. So pwede kayong pumunta rito. Libre lang naman din dito. Oh, wait lang, ikot tayo. So maraming namamasyal dito kapag kagabi. Pero kapag ganitong medyo maaraw, mainit, wala masyado. Kasi nga walang mga silungan dito. Pero may mga upuan naman dito. Meron ding CR dito, may mga kainan. Yung Esplanade malapit dito sa may tulay. Sa may Binondo Intramuros Bridge. Ayan, ganun lang. Dati hindi ito nadadaanan. Sa katunayan, panahon pa to ni Duterte, kaya sinisimula na to. Sinisimula na yung pagsasaayos dito. Nagsimula to sa pamumuno ni dating Pangulong Duterte. Pati ang tulay na yan, yung Binondo Intramuros Bridge, ay sa ano rin po to. Sa tawag doon, sa kanya rin, sa administrasyon niya rin. Yun nga lang, makailang buwan din lang eh nadugyot kasi may mga dito tumatambay. Pero inayos naman, aksyonan. Ito naman yung daan papunta dito sa Intramuros. Pero ngayon nabago na dito sa may Plaza Mexico. Kakaliwa ka na. So ginawa na nilang buong park yung bahagi na to. Ayan. So, inaayos na rin nila ngayon dito. Plaza Mexico. Tapos yan, pagkaliwa mo, ito naman yung ano bang building to? Ito, ginagawa rin dito. Kita nyo, no, dami-daming sulat. Oh, yan, yan yung mga ginagawa ng mga kolokoys. Walang magawa sa buhay. Pinapadumi or pinapapangit itong mga Walang daan dyan, sir. Medyo mainit ngayon. Mahapdi sa balat. So yun, no, kita-kits tayo sa January 13, 2024. Malapit na yan. Palipasin lang yung pista ni Jesus Nazareno. Yan na. Simula na yan. Magtitipon-tipon na yan. Mapupuno ang Maynila nito. Mapupuno ang Maynila sigurado. Dito naman tayo tambay sa may Manila Cathedral. Dito pwede ang bike. So bawal ang mga motor at saka mga four wheels. Lakad lang at saka sa mga bisikleta.
Malaki talaga yun, yung babae lang talaga yung ano doon, yung lalaki doon.